So ayun nga mga tropa, ngayong araw nga papasok na naman tayo sa school dahil first day of school na naman mga kakosa sa second sem.
Siyempre,
Siyempre mga tropa, outfit check muna tayo. Muntik pa nga malaglag dyan mga kakosa yung cellphone.
ngayon
Kung nga lang ulit mga tropa, nasuot yung gowa ko na uniform.
medyo
Fit na nga mga tropa kasi nananaba na nga tayo mga kakosa. Eto nga pala mga tropa yung salarin, bakit muntik malaglag yung cellphone. Siyempre mga tropa, bago tayo pumasok, magsi-C-Fresh muna tayo mga kakosa.
napakaangas.
Thank you nga pala sa C-Fresh mga tropa sa nag-sponsor sa atin.
Ta. So,
Sobrang healthy nito mga kakosa, napakataas sa vitamin C.
pure
Kalamansi kasi to mga tropa na may honey.
kaya pag
Kaya kung kumain ng umagahan mga kakosa, bago ako pumasok, magsi-C-Fresh muna tayo para may baon tayong healthy sa katawan natin mga tropa.
pampalakas.
Kung uminom nga ako dyan mga kakosa, bigla tayong lumakas dyan mga tropa. Para akong biglang naging si Naruto mga kakosa eh.
Kaya
Pag gusto nyo din mga tropang lumakas, mag-C-Fresh lang kayo.
tapos
Narinig ko nga mga tropa na umuubo-ubo yung mga tita ko tsaka mga pinsan ko mga kakosa, kaya bibigyan din natin yan ng C-Fresh.
pat
Pati mga kakosa, yung tita ko na to, binigyan ko din yan mga kakosa ng C-Fresh.
so
Sobrang healthy kasi niyan mga kakosa, kaya pinamigay na din natin dito mga tropa para mawala yung mga ubo nila.
pag
Bagay nga din to mga tropa sa mga bata, kaso pumasok na yung mga pamangkin natin na mga bata, kaya sa mga oldies ko na lang mga kakosa binigay.
kaya
Kaya salamat sa C-Fresh.
Para sa hangover. Sobrang healthy. Si
Tapos pagkayari nga mga tropa, sumakay na nga tayo kay Basura Concept dito.
at
Papasok na nga tayo mga kakosa sa school natin.
10
Tamang biyahe nga lang ako dito mga tropa, na-miss ko nga yung ambience mga kakosa. Pag pumapasok, sobrang ganda kasi sa nature mga tropa, napakaganda ng daan.
ilang
Minuto nga lang mga tropa, nakarating na nga tayo dito sa school mga kakosa. Pumunta nga lang ako dito mga tropa sa office kasi di ko pa napapasa yung papel ko mga kakosa. Kaya nakita ko dito si Ma'am LJ mga tropa, sobra ng ganda.
kaya tapos
Mga kakosa, nakuha ko nga na nga dito, tapos enroll na talaga tayo mga tropa at na-late pa nga ako dito mga kakosa. Pag talaga mga tropa, first day of school, may mga talent talaga yung mga criminology mga kakosa eh.
Hi. You're right.
Siyempre mga tropa, hindi ko na sinama yung talent ko mga kakosa kasi baka ma-discover tayo eh.
kasi
Kasi nga mga tropa, mga namit na nga natin mga kakosa, yung mga klase natin ng mga kupal.
nap
Napakatagal din kasi mga kakosa bago nakita natin yung mga kupal na yan.
ganun
Talaga mga tropa, pag first day of school, eh ka muna.
Sobra ng angas! Isang subject nga lang mga tropa, tas naghintay kami ng second subject dyan mga kakosa. Hindi pa naman mga tropa regular class, kaya pa chill-chill lang tayo dito mga kakosa.
Hindi.
Next week iyak na naman tayo. At ayun nga mga tropa, nung nagtanghalian, kumain nga lang kami dito mga kakosa.
At.
Kaya lalakad na naman tayo dito mga tropa ng sobra ng haba.
Siyempre.
Siyempre mga tropa, pambabuenas ka muna. Miss ko nga din mga kakosa, lumakad dito sa eskwelahan namin mga tropa kahit sobra ng haba ng lakarin.
Nap.
Pakalayo kasi mga tropa, malaki din kasi school namin na to eh.
Pera, marijuana sa puso, utak, bulsa.
Papares nga lang ulit tayo mga tropa kasi na-miss natin yung pares. Tamang order nga lang kami dyan mga tropa ng pares.
Tamang. To.
Tapos kasama nga din natin dyan mga tropa, yung mga tropa natin ng mga kupal dyan. Sobra ng aasim. Kaya rin nga mga tropa, another walk, another day na naman tayo dito mga kakosa.
Pag.
Sobra kahit sobra ng init.
Tap.
Tapos ayun mga tropa, andito na nga ulit tayo sa room mga kakosa. Tamad na tamad nga ako dyan mga tropa. Naghihintay lang kami ng second pa na subject. Tapos ayun nga mga tropa, pamaya-maya uwian na nga tayo dito mga kakosa. Napakahabang lakarin na naman mga tropa, ilalakadin natin dyan.
Ganun.
Nun talaga mga kakosa, talagang kailangan natin bumaybay mga tropa. Syempre bago yan, magpapabuenas muna tayo mga kakosa bago tayo umuwi. <laughs>
Ito ba?
Boss Bri!
Hey, what's up, bro?
Pre, ikaw, pre!
Hey!
Tapos ayun na nga mga tropa, ayun na nga si Basura Concept.
Hap.
Habang nasa daan nga tayo mga kakosa, magsha-shoutout muna tayo.
Shop.
Shoutout nga pala kay Erica from Pangasinan, salamat idol.
Shop.
Shoutout din kay Apollo Rodriguez aka Pogi ng Dike.
Sobrang pogi mo, idol.
Shoutout nga din pala kay Cliff Richard Gomez. Ingat po kayo dyan palagi, idol. Shoutout nga din pala kay Jen Salazar.
Idol.
Thank you po sa suporta.
Shop.
Shoutout nga din pala kay April Franco from Japan.
China.
China all.
Shop.
Shoutout nga din pala kay Raven Buntalyaw. Sobrang angas mo. And shoutout nga din pala kay Rosan Pabon. Napakaasim mo. Bago nga ako mga kakosa umuwi, nagpa-change oil nga lang ako dyan mga tropa. Change oil kay Basura Concept mga kakosa. Tsaka pinalitan na nga din yan natin mga kakosa ng gear oil.
Tsaka.
Nagpalit nga din ako mga kakosa ng ilaw dyan sa likod kasi pundi na naman mga kakosa.
Tap.
Tapos ayun nga mga tropa, nakauwi na nga tayo dito. Syempre bago yan, ka muna.
Pagdating natin mga tropa, inom muna tayo ng C Fresh para mabawi lakas natin. Ika muna. Refreshing. Ika muna.